Nak, ano yung niluluto nyo? Ito? Ay, tokwa. Ah, puputok na yata yung ano nyo.
Lagay na, lagay na, dali.
Sige, lagay nyo na yan.
Wait, ay.
Huwag ilahat, hindi ganyan.
Okay na yan.
Ah, sige, okay na yan.
Ay, haluin lang.
<laughs> Halo, up, up, up. So, ayan. Nilahat ng anak ko. <laughs> Very good.
Ayun ah.
Hindi ganyan, anak. Isa-isa nyo ilalapag. Sige, ano mo? Ikalat mo, anak.
Kalat na yan.
Yan.
Ang galing eh.
Ang galing.
Sobrang init.
<laughs> Hindi lahat eh.
Luto agad yan.
<laughs> Luto.
Ang ganda na apoy.
Ang ganda na po, malakas. So, ayan, oh.
Mamaya ulit pagka naluto yan.
Pag naluto ulit yan, anak, saka nyo lalagay iba. Huwag nyo lalahat. Madudurog yan. So, ayan, luluto kami ngayon ng
Tokwa.
tokwa. At dito kami sa may magandang tanawin. At syempre, yung anak kong babae, si Krisha, tinuturuan namin magluto ng tokwa. Simple lang, pero dapat pa rin ituro.
Anak, baliktad mo na.
Sa amin, pinirito lang yan. Simple. Yan. Balik mo, anak. Sobrang init ng apoy, ano? Oh, golden brown agad.
Galing, no?
Ang bilis. Bilis maluto, no? So, ayan, simpleng luto lang yung amin, pinirito. Yan, sabihin niyo naman sa amin kung anong masarap na luto sa tokwa. Ano kaya yung masarap na luto sa tokwa? Ikaw, anak, mayroon ka masarap na luto sa tokwa?
Wala.
Wala. Anong alam mo lang? Pirito?
Yeah.
Yan, pirito lang yung alam naming luto sa tokwa. <laughs> Ituro nyo sa amin yung masarap na luto dito sa tokwa. Nakain ka ba, anak, ng tokwa na piririto? Ayan, nakain sila. So, paborito ng mga anak ko yan, yung piniritong tokwa. Yun, oh. Golden brown agad. Ang bilis, no? Ilang ano lang eh. Wala pang 2 minutes. Luto agad ang tokwa. Kailangan pala sobrang init ng mantika ninyo para talagang aluto agad. Tama lang pala yung pagkakalagay natin. Anak, ano? Pwede na kayang hanguin to, me? Sige, hanguin na yan. Ayun, oh, golden brown agad, oh. Yan. Nahango na kay misis. Yan, oh. Dito kami sa magandang tanawin. Yan. Ang bilis maluto, men, oh.
Mainit kasi yung ano, mantika talaga.
Oo. Luto agad eh.
Mas maganda pa lang, ma'am.
Yun, natapon na. Sayang, oh. Pwede pa to. Wala pang 5 minutes eh. Oh. Wala pang 5 minutes to. Ibagal natin. Yun. <laughs> Oh. Yeah. Wala pa tong 5 minutes, oh. Yan, si aking misis na yung nag-ano, nagluluto. Kanina, nailahat ng anak ko. So, ang bilis, ano? 2 minutes, luto yung tokwa namin. Talagang ganun kabilis maluto yung tokwa.
Pagka sobrang init pala talaga ng ano nyo, lutuan nyo, mabilis maluto yung tokwa.
Masarap talaga magluto sa kahoy. <chuckles>
Oo, iba talaga pag kahoy. Lalo pag ang lakas ng apoy mo. Kahit na malakas na malakas ang apoy mo, walang problema eh. Palingasin na natin apoy na wala yung lingas. Ayan. Yeah. Yun. Lingas na yan. So ayan, napakasimple na magluto ng tokwa. Ipipirito nyo lang. Paboritong paborito na to ng mga anak ko. At syempre, ituro nyo rin sa amin kung ano yung masarap na luto sa tokwa. Yan.